Hello mga kaagri, welcome back to my channel, no? Ngayon ay magsishare ulit ako sa inyo mga kaagri ng natutunan ko sa pag-iitikan, no? Kung ano yung pamamaraan mga kaagri na makaiwas tayo na mamatay yung ating mga ducklings o yung mga sisiw, no? O yung mga sisiw na itik para maiwasan natin kung ano, para hindi tayo mamamatayan pag lalong-lalo na sa D1 to 1 month, yun yung pinaka-critical para sa akin sa natutunan ko, no? I-share ko lang sa inyo mga kaagri para hindi na umabot sa inyo na mamatayan din kayo, no? Yung natutunan ko dito mga kaagri, dati kasi mga kaagri, meron pa yan doon sa kulungan, no? Meron pa yan doon, ay dati pala dito mga kaagri ay pinagsama-sama ko sila dito, yung 350 heads, no? Pinagsama-sama ko dito sila sa isang kulungan, no? Yung dito, yung pinagdugtong ko lang yan, wala yung division na yan. Lahat sila mga kaagri, yung dalawang kwarto na to, ay pinagsama ko sila dito yung 300 piraso, no? 350. Ang nangyari doon mga kaagri, nung ano, pag hindi sapat yung ilaw natin, ay nagpatong-patong sila paggabi, no? Nagkukumpulan sila doon. Ang mangyayari ay yung ilalim mga kaagri, hindi na yon makakagalaw, no? Possible na pag tumagal doon ay namamatay, no? Share ko lang sa inyo mga kaagri, isang gabi, medyo ulan-ulan, ay yung itik ko dito, nagkukumpulan, no? Hindi ko napansin. At pagising ko pagka inumagahan mga kaagri ay namatayan ako ng sabay-sabay na 18 piraso, no? Nakakalungkot yun mga kaagri, sakit sa pakiramdam. Pero yun lang mga kaagri, laban tayo. Shinare ko sa inyo para pag dumating sa inyo ay hindi na mangyari sa inyo yung mamamatayan kayo. Ang gagawin natin mga kaagri, dito tulad sa akin, example lang, meron akong 350 heads, na dahil namatayan na to ng mga 20 mahigit, meron na tayong natira na 330, no? 330 na babae. Ay ang ginawa ko dito mga kaagri ay kinwarto-kwarto ko, no? Yung sukat pala ng kwarto na to mga kaagri ay 3 feet by 3 feet to, no? 3 meters by 3 meters. Yan, 3 meters by 3 meters ang isang kwarto na to. Bali, ang size nitong tatlo na to, yon, pakasama doon. Meron pa yan dyan sa kabila, tingnan natin. Yan, meron pa dito ay ano to mga kaagri, no? Yan, ang ginawa ko dito 110, 110, at saka 110 dito, no? Yun mga kaagri, mula nung nilagay natin dito, ganito yung setup natin ay naiwasan natin yung mortality, no? Bali, namamatayan man tayo mga kaagri ng mga pailan-ilan, pero hindi gaano nung isang gabi na yon, yung pagkakamali ko na pinagsama-sama ko sila, namatayan ako na 18 piraso sa isang gabi lang.
No? Para bilang isang farmers, mga kaagri, bilang isang mag-iitik, sa ganong kadami yung namatay is di natin maiwasan na malungkot, no? Pero laban lang, basta importante, mga kaagri, sa bawat pagkakamali natin ay may natutunan tayo. Dahil ang pag-aalaga naman ng itik ay hindi naman natatapos sa dito lamang. Meron pa tayong susunod at maiwasan natin yung pagkakamali. Ito yung shinare ko sa inyo, mga kaagri, na para hindi na umabot sa inyo. Di baling nakaranas ako ng ganon, shinare ko sa inyo para maiwasan ninyo yung pagkakamatay ng inyong mga alagang itik. Dahil sayang din yun, mga kaagri. Ang presyo ng itik dito sa amin ngayon ay ito, nabibili ko lang to ng 60 to 65, pero ngayon, mga kaagri, dito sa lugar namin nagre-range na ng itik, ang itik, no, nagmamahal na, 75 to 80 na. Yun yung presyo ng mga itik dito sa amin ngayon, no? Yan lang, hiwalay-hiwalayin nyo lang, mga kaagri, no? Eh, hiwalay-hiwalay nyo lang para magkumpulan sila dyan, mga kaagri, yung nasa ilalim kaya pang makalabas dahil kunti lang sila, no? Tulad ng mga ganyan. Pero ganitong edad, mga kaagri, mag-iisang buwan na, ay ano na to, no? Lumalaban na to sa siksikan, malaki-laki na sila, no? Isa pang dagdag na tips ko sa inyo, mga kaagri, ay yung mga maliliit, ihiwalay natin yan. At saka yung may nakapansin tayong mahihina, ihiwalay natin yan. Bigyan natin yon ng atensyon para maiwasan din natin na mamatay sila. Dito sa akin, mga kaagri, gumawa ako ng ganyan, maliit, no? Para pa yung mga mahihina at saka maliliit dyan ko nilagay, no? Yan lang, mga kaagri, yung mga tips, sana nakatulong sa inyo. Ulitin ko, mga kaagri, mas maganda paghiwalay-hiwalayin niyo talaga para makaiwas sa mortality, no? Pero kung may ang dagdag ko pa rin sa inyo, mga kaagri, kung meron talagang ano, mga kaagri, hindi maiwasan na kunti lang yung kulungan ninyo, ang mas maganda, mga kaagri, ay lagyan nyo ng 1 watts per bird, per duck, no? Meron kayong 300 heads na itik, kailangan meron kayong 300 watts na ilaw. Yun, hati-hatiin nyo yan. Kung meron kayong 300 heads, lagyan nyo ng, example lang, 50 watts yung ilaw nyo, lagyan nyo ng anim na piraso, no? Lalo-lalo na sa sisiw, no? Yan. Pag meron naman kayong 100 watts sa isang ilaw, lagyan nyo ng tatlo, no? Ang ginawa ko dito sa akin, mga kaagri, dati ay bawat kwarto meron 300, meron 100, nilagyan ko ng 100 watts per box, no? Yan. Nilagyan ko ng 300 watts per box. Ayan, naiwasan na yung mortality, no? Ayan lang, mga kaagri, hope subaybayan yung aking YouTube channel at may hope may natutunan din kayo. Maraming salamat sa inyo, mga kaagri, sa panonood. Pwede bang paki-follow ang aking Facebook page and paki-subscribe ng aking YouTube channel and paki-like. Maraming salamat sa inyo, mga kaagri, and thank you and happy farming sa inyong lahat. God bless and bye-bye.